Aries, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 13 at number 9, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 9, number 17, number 10, number 42, number 31, at number 25, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Taurus, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 16 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 20, number 16, number 25, number 28, number 31, at number 39, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 4. Gemini, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 11 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 33, number 24, number 18, number 36, number 20, at number 28, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 2, number 4 at number 6. Cancer, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 20 at number 8, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 11, number 19, number 42, number 25, number 33, at number 9, gabay ng mga bituin, At sa 3-digit number games ay number 5, number 2 at number 1. Leo, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya. At sa 2-digit number games ay number 17 at number 8, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 3, number 20, number 36, number 42, at number 11, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 5, number 3 at number 2. Virgo, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya. At sa 2-digit number games ay number 18 at number 20, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 21, number 10, number 32, number 37, at number 42, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 3. Libra, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya. At sa 2-digit number games ay number 10 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 33, number 21, number 40, number 2, at number 17, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 4, number 6 at number 3. Scorpio, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya. At sa 2-digit number games ay number 19 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 7, number 12, number 36, number 25, number 20, at number 42, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 4.
Sagittarius, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 17 at number 5, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 15, number 10, number 39, number 11, at number 16, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number 1, number 5 at number 3. Capricorn, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 11 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 17, number 23, number 34, number 44, number 10, at number 15, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number 3, number 6 at number 2. Aquarius, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 15 at number 9, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 31, number 42, number 10, number 23, at number 26, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number 2, number 4 at number 6. Pisces, masaya ang buhay pag laging nagkakasundo ang bawat isa, dahil ang puso ay lubos na mapagmahal kaya madaling magselos, at madaling magpatawad, at laging sa huli ang madalas ay pag-iibigan na pangmatagalan na masaya, at sa two-digit number games ay number 15 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 34, number 30, number 16, number 27, at number 41, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number 2, number 1 at number 6.